Tara, kain tayo. Ang ulam natin ay gulay na mais with malunggay and tilapiyang pinirito.
Abot sa kainan. Sigip tata. Wait lang naman ako, susi.
Mm. Mm. Look, may kamay.
Hi, Pet.
Mainit pa bagong luto ang gulay.
Ah, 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 ang gala mo na. Banana pa rin. Tinik. Ha? Pasubo akong kanin.
Oto.
Pahingi akong orange. Isa.
Kala, nabuksan ka na pala?
Oh!
Isa, isang orange.
Kaya na.
Thank you.
Hindi. Ano yan?
Kaya pa. Kuha ka.
Kinamay.
Grabe mo yun. Grabe dito.
Tigas.
Pinto ko eh.
Tinik.
Ang anghang naman. Ano yung susi? Ano yung ilang bukas mo?
Sige, nandyan.
Nandito pala ikaw? Dadating lang eh. Ano ba?
Mga babae na kayo.
Ano yan? Uli.
Ang babae.
<laughs> Babae, ang
Ano ba?
Mga babae naman do kay
bata.
Okay na kamunti.
Lance. Kaya pumunta uli.
Masungkit ka sa pet mo, adil ka.
Sarap.
Ambos.
Perfect eh.
Hi guys, kain tayo.
Mm.
Parang may bag parang may bagyo dito ah.
Ang ingay nyo. Huwag kayo mingay. Gablog si Bill eh.
Kain tayo, ulam namin niluto kong ano oh.
Huwag kang mga
Kumakain.
May mais na may malunggay.
Itong girl.
Ah, parang
Tapos isda kong pinirito na tinik ako.
Ingay. Huwag some dessert.
kawawa naman to. Parang may bagyo.
Kain na lang.
Kumain, kumain na ako.
Big corn soup.
Tawi na lamang.
Tilapia.
Kon nabusog daw siya. Masarap doon pagkain doon sa Queenies.
Dami pa ng kanin doon.
Anong ulam mo ga?
Chicken fingers.
<laughs> Kaya pala manok dun eh.
Hindi, parang one fifty yan. Isip ko, one and a half rice.
one fifty pero ang dami ng kanin. Tapos daw
Dami, puno yun, puno.
Tanong mo yung kanyang pinorder na kaldereta. <laughs>
Ay, wag mo, wag mo bahala yun.
Huwag dito.
Oo, paala yun.
Naka-vlog tayo. Good to.
Good for mga two person naman itong in-order ko ngayon.
Ito daw lang susi din tapa. Pero pinirito ko ulit ng madaming sili.
Hindi mo, hindi mo na ubusin yung, yung, yung order.
Hindi ko naman yun, di ba hindi ko, di ba sabi, sabi, hindi mo makakain yan. Amoy pa lang maanghang na. Eh, hindi, hindi ko na kinain. Tinikman pa.
Natikman, natikman mo. Di ba yung parang order kay Ate Charis? Parang yun eh. Parang ibang ano.
Diba yung dalakdakan yun?
Ah!
The best din yun.
Parehas naman yung process sa pagluto yun. Kahit ibang ano. Sabi ko, patay ka kung hindi mo kaya yung halang. Bigyan mo na kay Ate Charis yun. Yun tira lang. Yun o, pulutan mo. Ha?
Mm.
Hindi. Akala mo lang yun.
Mm. Kailangan kagabi sa nagkakawa.
Mm-hmm. No, mabasa. Kahit
Sarado na tindahan din.
Oo.
sarado.
Nge.
Bakit?
Ako yung pipino ko doon.
Ah, baka yung inihampas ni Totoy nung isang araw.
Ay, ayan. Kung saan ba?
Bukas pa?
Sa ref, hindi, sa ref mo nilagay yun?
Oo.
Ay, okay na yan.
Eh?
<laughs> Sige, bukas pa yun. Sabi niyan, kunin mo lang yun ah.
Inihampas ni Totoy. Parang yung inihampas ni Totoy.
Kailan?
Kahapon. <laughs> Nagkaputol. Hmm.
Balik na eh.